Ang mahiwagang pakikipagsapalaran nina Elara at Aiden sa Enchanted Forest. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian na napapaligiran ng mga matatayog na bundok at luntiang lambak, mayroong isang mahiwagang lugar na kilala bilang Enchanted Forest. Ang kagubatan na ito ay kakaiba sa lahat. Ito ay isang lugar kung saan ang mga puno ay nagbubulong ng mga lihim, ang mga bulaklak ay umaawit ng mga lullaby, at ang mga hayop ay nagsasalita ng wika ng mga tao. Gayunpaman, ang kagubatan ay tahanan din ng makapangyarihang mga engkanto at nakatagong mga panganib. Sa isang tahimik na nayon sa gilid ng mahiwagang kagubatan, naninirahan ang magkapatid na sina Elara at Aiden. Si Elara, ang nakatatandang kapatid na babae, ay kilala sa kanyang karunungan at kabaitan, samantalang si Aiden, ang nakababatang kapatid na lalaki, ay hinahangaan sa kanyang katapangan at pagkamausisa. Sila'y naninirahan kasama ang kanilang mga magulang na laging nagpapaalala sa kanila tungkol sa mga panganib ng Enchanted Forest. Isang malamig na umaga ng taglagas, habang nangunguha ng mga berry sa gilid ng kagubatan, natagpuan ng magkapatid ang isang lumang, misteryosong mapa na kalahating nakabaon sa ilalim ng mga daong ginintuan. Ang mapa ay detalyadong iginuhit, nagpapakita ng daang patungo sa pinakaloob ng Enchanted Forest, sa isang lugar na tinandaan ng kumikislap na bituin. Sa tabi ng bituin ay may inskripsyon na nagsasabing, ang puso ng kagubatan ang pinagmumulan ng lahat ng mahika. Nabighani at nasasabik, nagpasya sina Elara at Aiden na sundan ang mapa. Naniwala sila na kung mararating nila ang puso ng kagubatan, matutuklasan nila ang mga hiwagang lampas pa sa kanilang mga inaasahan. Sa kanilang determinasyon at pagkamausisa, nagsimula ang magkapatid sa kanilang pakikipagsapalaran. Habang lumalalim sila sa kagubatan, nakatagpo sila ng maraming mahiwagang nilalang. Una nilang nakilala ang isang nagsasalitang kwago na nagngangalang Orion, na nag-alok sa kanila ng karunungan kapalit ng isang awit. Umawit si Elara ng isang matamis na melodya, at kapalit nito, sinabi ni Orion ang mga pagsubok na kanilang kakaharapin, ang Enchanted Maze, ang tulay ng mga anino, at ang hardin ng mga ilusyon. Ang una nilang pagsubok ay ang Enchanted Maze, isang labyrinth ng matatayog na halaman na nagbabago at nagpapalit sa bawat hakbang. Ginamit nina Elara at Aiden ang kanilang talino upang makatawid, sinasagot ang mga bugtong ng mga pilyong duwende at sinusundan ang mahinat malayong tunog ng talon upang makalabas. Sumunod ay narating nila ang tulay ng mga anino, isang makitid at masirang tulay na nakabitin sa ibabaw ng isang bangin na puno ng paikot-ikot na hamog. Ang tulay ay binabantayan ng isang espiritu na humiling na harapin nila ang kanilang pinakamatinding takot bago tumawid. Si Aiden, na hindi kailanman natitinag ang tapang, ay umamin ng kanyang takot na mawalan ng mahal sa buhay. Si Elara, na may mahinahong loob, ay inamin ang kanyang takot na mabaigo ang mga umaasa sa kanya. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanilang mga takot, nakuha nila ang respeto ng espiritu at pinayagan silang makatawid. Ang huling pagsubok nila ay ang hardin ng mga ilusyon, isang magandang lugar ngunit mapanlinlang kung saan wala ni isa ang tunay na anyo.
Ang mga bulaklak na bumubulong ng matatamis na kasinungalingan, ang mga puno na nagtatapon ng nakakalitong mga anino, at ang mga ilog na umaagos pabaligtad ay lahat nagtatangkang iligaw ang magkapatid. Subalit, naalala nila ang payo ni Orion na magtiwala sa kanilang puso. Sila'y pumikit at lumakad ng may matibay na pananalig, at sa wakas ay nakalabas ng hindi nasasaktan. Sa wakas, narating nila ang puso ng kagubatan, isang kamanghamanghang kalawakan na naliligo sa mainit, gininto ang liwanag. Sa gitna nito ay nakatayo ang isang sinaunang puno na may mga daong pilak at puno ng katawan na kumikislap ng banayad at malaeterial na liwanag. Ito ang pinagmumulan ng lahat ng mahika sa Enchanted Forest. Nang sila'y lumapit, nagsalita ang puno sa kanila sa isang banayad at resonanting tinig. Matapang na Elara at Aiden, sabi ng puno, ipinakita ninyo ang dakilang karunungan, katapangan, at tiwala. Nararapat kayong magbigay ng isang kahilingan. Pumili ng matalino, sapagkat ang kahilingang ito ang maghuhubog ng hinaharap ng inyong kaharian. Maingat na nag-isip sina Elara at Aiden. Maari sana nilang hilingin ang kayamanan, kapangyarihan, o walang hanggang kabataan, ngunit ang kanilang mga puso ay puro at walang pag-iimbot. Hiniling nila ang kapayapaan at kasaganaan para sa kanilang kaharian, na ang kagubatan at ang mga mahiwagang nilalang nito ay mamuhay ng magkakasundo sa mga tao, at ang karunungan at hiwaga ng Enchanted Forest ay may bahagi sa lahat. Ipinagkaloob ng sinaunang puno ang kanilang kahilingan, at isang alon ng kumikislap na mahika ang kumalat sa buong kagubatan at kaharian. Mula sa araw na iyon, ang Enchanted Forest ay naging isang lugar kung saan ang mga tao at mahiwagang nilalang ay namuhay ng payapa. Si Elara at Aiden ay ipinagdiwang bilang mga bayani, hindi para sa kanilang personal na pakinabang, kundi para sa kanilang karunungan at katapangan sa paghahanap ng mas mabuting kinabukasan para sa lahat. At sa gayon, ang kaharian ay yumabong, at ang kwento ng pakikipagsapalaran nina Elara at Aiden ay ipinamana sa mga susunod na henerasyon, isang alamat ng katapangan, karunungan, at ang kapangyarihan ng isang walang pag-iimbot na puso.